Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel ko. Ngayong araw na to, ang video ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng minatamis na mani. Ito po yung, hindi ko alam kung anong tawag nito. Ito po yung ganito ito. Ano bang tawag nito? Ayan, dito sa amin mabenta ito. Ganito ang tagpiso nito. Bali, pag bibili kayo sa grocery nito, yung 12 piraso, 10 piso ang binta nila. May tubo tayo na 2 piso. Pag 20 pesos 20 piraso ang laman ng plastic, ang binta nila yan ay 17 pesos, meron tayo 3 piso. Pero kung mabili sa inyo ito na ganito, mas makakabuti na kayo na lang ang gumawa kasi madali lang to gawin. Bali, dalawang ingredients lang ito, asukal lang at saka mani. Kailangan lang makabisado mo ang paggawa nito kasi kung hindi mo kabisado, matitigasan ka nito at saka masasayang yung pagkagawa mo nito. Ayan, panoorin niyo po yung video ito kung paano ko ginawa. Ayan po. Gagawa tayo ng minatamis na candy. O ano ba yung peanut brittle. Tapos ang gagawin natin ito, anuhin muna natin, sangagin muna natin para mas masarap yung ano bang tawag ng panutsa, yung tig piso-piso. Madali lang po ito yung mabenta sa lalo na sa mga bata. Ayan, umpisahan na natin. Ang kailangan lang nito, itong mani at saka ayan, brown na asukal. Dalawa lang po silang magkasama. Ayan, umpisahan natin ang paggawa.
Brown. Yung dark siya ha, hindi siya yung wash. Kailangan ganito. Kasi pag yung wash ang gamitin ninyo, maputla yung ano ninyo, maputla yung mani ninyo. Maglalagay tayo ng tubig. Mga 3 baso. Ayan. Pakuluin natin. Kailangan halo kayo ng halo nito kasi masusunog ang ilalim nito. At saka kailangan yung gagamitin nyo na kawali yung ganito, yung makapal. Ayan, kulo na siya. Ilalagay na natin tong mani. Pwede kayo hindi pwede nyo konti lang ang tubig. Pero, pwede nga hindi tubigan, pero ako, madami kasi mas masarap nito yung lutong-luto yung mani. Ayan.
45 pesos. Tapos yung asukal is 48 pesos. Sa kalahating mani, isang kilong asukal ang ilalagay nyo. Kailangan yung dark na pagka-brown. Kasi pag yung wash na asukal ang ilagay ninyo, maputla yung mani nyo. Ay, maputla <laughs> yung panot sa ba ang tawag dito? Ayan po. Bali, yung naging puhunan ko, 113 kasi nag-ano pa tayo sa gaas. Syempre yung gaas at nagbawas tayo ng 20 pesos kaya pumatak na 113 ang naging puhunan dito. Tapos na bilog ko siya na ganito, bali 228, kaya po meron akong tubo na 115. Ayan, madali lang po ito ibenta dito sa amin kasi maraming bata. Sa 3 araw, ubos ito. Ayan, kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video.